Inamin ni Ogie Diaz na naloka siya sa ginawang pagtakbo ni Diwata sa party list group na Vendors Party List. Ayon kay Ogie, mas naloka siya dahil pumayag si Diwata na maging fourth nominee lamang ito. Sinabi pa ni Ogie na jackpot na lang kung makaisang seat ang nasabing party list dahil baguhan pa lamang ito tapos pang-apat na nominee pa si Diwata. Taas ang sinabi rin ni Ogie na hindi makakaupo bilang party list si Diwata dahil tatlo lang ang ibinibigay sa isang party list kaya't kailangan pa nito maghintay kung may isa sa tatlo ang mag-resign o matigok, ngunit iyon ay kung makakatatlong seat umano ang mga ito sa Kongreso. Kaugnay nito, nag-wish na rin si Ogie ng good luck kay Diwata at umaasa raw siya na alam nito ang pinapasok. Si Diwata ay taga Samar at nagpunta ng Maynila kung saan bukod sa pagtatrabaho bilang beautician, pinasok din nito ang pagko-construction worker hanggang sa sumikat dahil sa kanyang parisan. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.